Tay, sakto nakita kita. <laughs> Kala ko kung sinong gwapo. Pambira, di kita nakilala. Buti pala tiningnan ko masyado yung, yung dala mo. Sabi ko, at naawa ako sa iyo. Sabi ko, sino itong tao? Tutulungan ko nga ito. Pagtingin ko, si Tatay Dencio. Pambihira. Ano yung gagawin mo dyan?
Papabili.
Napabili mo yan?
Pabili ko kasi ang sabihin ah.
Magkano yan? quinse ang dalawa?
Oo.
Mura naman.
Mura lang yan.
quinse ang isang piraso, quinse ang dalawa.
Ayun. Ano yan, pito.
Ha?
Pito.
Kanina?
Oo.
Naubos mo na. Ay, ang ano, yung pako, magkano yan?
Ang bait yan.
twenty yan. Nagpagupit ka. Ano? May pera ka pa?
Pero naman, yung pera kinuha sa'yo, nagsarabong pero.
Meron pa. Nagano?
Nagsarabong.
Pinasabong mo?
Adi!
<laughs>
Hindi ako namumusta.
Di ka na mamusta. Ano palang ginawa mo sa pera ang binigay ko, tatay? Ubos na yung grocery ang binigay ko.
Grocery, grocery pa rin.
Ha? Meron pa doon?
Wala akong pambukas. Mabili nga niya grocery mga anim. Ang tablitas sa pambukas.
Mga gusto mo magbili tayo? Alam ko na.
Ano?
Bibilihan din kita ng ano, folding bed. Folding bed o ano?
Ayos naman ako mga paligid.
Anong gusto mo baga? Folding bed, higaan.
Mga ayos din ako dun. Kung ba pagsusumpit ng lamig.
Diyan nga ni, maglipat ka ng bahay mo, malamig doon.
Papabahayin man ako ito sa lupihan, hindi ako mabahay dyan.
Sino? Mapabahay ka na?
Bagaman, masumbi na lang ako doon sa kapatid ko sa awitan.
Nasaan yung kapatid mo po, tay?
Yung bunso ko. Nasa awitan.
Sa awitan, malayo ang awitan.
Ah, hindi dito, dai.
Sa labo yun ah. Dito lang yun. Sabay bagasbas.
Pero, pabagasbas, napakaliwa.
Oo, yung awitan sa ano. Bihira.
Agot ko.
Pamigay mo na lang yan. Mabili na tayong ulam.
Ay, habil ko na.
<laughs> Ano pa na, bibenta na muna natin yan.
Ay, wala man ako, hindi pa ko nasaing.
It, it, i, ano muna, ihabilin mo na muna, baka may kakilala ka dito.
Ano, kay,
Mabili tayong pagkain mo. Ayaw mo ng higaan?
ay, gusto kaya lang magkano higaan.
Ako na mabili sa inyo. So yung mga, so yun po mga kalingap, saktong-sakto talagang pagkaka, ano namin ni Tatay Dencio at di ko inaasahan na makikita ko siya sa daan. May na lang po at nakatingin ako masyado sa paligid. Kasi kung hindi, baka naligpasan ko siya. Kasi medyo ibang itsura niya ngayon sa dati niyang ano, mukha. Kaya yun, medyo nalito ako. <laughs> So yun po, susundan natin siya. Andun na po siya.
Ano? Saan tayo?
Doon sa mani.
Saan yan? Masa? Angkas! Mangkas ka. Marunong ka? Hindi ganyan. Magsakay ka. Magsakay ka na maayos. Yan, dalawa.
Isa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan. Maghanap.
So yun po mga kalingap, at nandito tayo ngayon sa one oh one at nandito si Tatay Dencio kasama natin. Tay, mabili tayo ng kung anong gusto niyo, folding bed o kaya kutsyon. Tara, dito tayo, dito tayo, one on one. Po. Samahan natin si Tatay Dencio mamili ng kutsyon niya para, kasi sabi ng mga viewers, gusto nila mabilhan natin si Tatay ng kutsyon. Tay, dito tayo, mapasok tayo. Kasi yun, malamig. Si nila, malamig doon sa pwesto ni Tatay. Pati unan at saka kumot, isama ta na. Yan. Sa taas tayo, tay, tingnan natin kung mayroon dito. Tingnan natin kung dito ba ang nakalagay ang kutsyon. Saan natin nakalagay yung ano, may unan dito o kaya kutsyon. Unan at saka kumot. Pili muna tayo unan at kumot ha. May pili na. Ano, kurtina yata ang gusto mo eh. <laughs> Hindi kurtina. Ano? Teddy bear. Mahilig ka sa teddy bear? <laughs> Ay, ito una, no? Tay, ito, pili ka ng unan. Sakto lang. Ano gusto mong unan? Hanap ka naman gusto mong ano, unan. Anong gusto mo? Ganito kalaki? Ha?
Ah, unan.
Sak- sakto lang. Yung matigas.
Unan baga dito, bang bang.
Ito. Ano gusto mong klase? Ganito? Ayaw mo ng malaking kutsyon para may kayakap ka? Ha? <laughs> Ha?
Hmm.
Ayaw? Sige, diyan mo na lang yan. Kumot, kumot. Kumot naman.
Hindi.
Kumot naman tay. At tay, kumot. Manipis to. Blanket. Kumot. Gusto mo nito? Mamili ka kahit anong gusto mo dyan kumot oh. Anong pili ka ng kumot mo? O, kung gusto mo ito, oh, pili ka kahit ano dyan. Yung gusto mo, ano, para komportable.
Anong napili mo po, tay?
Yan, kalakal.
Wala kaya tang mapili ay. Gusto mo lahat? Tay, gusto mo lahat?
Oo, lahat ko rin, oh.
<laughs> Oo, maganda. Mm. Makapal. Yan, ganda na yan. Gusto mo ganito. Ayaw mo ng ganitong kumot. Ano, pili ka yan o ito? Pili ka sa dalawa. Yan ang gusto mo? O, sige, yan na lang. Kutsyon, kutsyon na, ay ano man, folding bed. O kaya kutsyon. Tara. Yan po, nakapili na si tatay ng kutsyon, ay unan saka ano. Tay, ba't di mo sinuot yung ating damit?
Hindi galing ba sa sa gubatan?
Ayaw mo ng damit na binili ko? Ayaw mo yata ng damit na binili ko ay.
Galing ba sa kagubatan?
Hindi ka rela- di ka komportable sa binili kong damit. Hindi mo gusto.
Gusto ko.
<laughs> Pang.
Yung tao sinusuot.
Kailan mo gagamitin yun?
Kaya,
Ma'am, saan pwedeng ihabilin to? Ma mabili lang kaming kutsyon eh. Saan po mga kalingap, mabili tayong kutsyon. Saan dito tayo ngayon? Kuya, maano kami ng kutsyon? Para.
hindi bigla kung kutsun, di kutsun lang.
Ay, folding bed lang? Ayaw mo ng ganito para natitiklop. Mga ganito. Ganyan, gusto mo yan? Dalawang libo. Mag, may, may dalawang libo ka dyan? Tay? <laughs>
Dalawang ribo.
Dalawang ribong. <laughs> Ito, mamili tayo dito. Dalawang libo. Bakit? Ayaw mo ng kutsyon?
Ay, makutsun.
Bakit? Pag kutsyon ayaw mo?
Magkano ang kutsun?
Dalawang libo. Ito yung natitiklop na kutsyon kagaya nung kanina. Pwede na yun, ano, yung natitiklop. Yun na lang. Ayaw mo na, gat, ha?
Fifteen off.
Ito, okay na sa'yo tatay ito.
Sasama.
Yung ganito. Ito, oh. Natitiklop naman to. Oh. Ayaw mo ng ganito? Maganda na to. Oh. Ayan. Ito na lang. Huling tanong, kutsyon o folding bed? Kung anong gusto mo yun ang bibili natin. Huling tanong, kutsyon o folding bed? Hindi na to pera o bayong. <laughs>
Magkano ang folding nila?
Ito, mga ano lang to, mga one five.
Ay, nalab, sana man ako, hindi ako sana sa kutsun, nakakapawis din eh.
Ha? Ay, di ka sanay?
Ah, lalo na yung kutsun na mas makapal dito pagparmi.
Ah.
Kaya lubog.
Ayaw mo ng kutsyon talaga? Ah, sige, folding bed na lang.
Mainit yan sa katawan.
Mainit sa katawan, ano? Sabagay.
Ah, pag-init na.
Alin na po yun?
Mamili ka na kulay kung anong, ano, pare-pares lang yata. <laughs>
Ararihap lang naman yan.
Folding bed talaga. Huwag ka magsisisi ha. Baka magsisi ka. Sa, ha?
Masisip na.
<laughs> Baka magsisi ka sa huli at ayaw, hindi mo kinuha yung ano, kutsyon. <laughs> Tapos mag-grocery tayo. Ano, okay lang? Mag-grocery tayo? Ah, sige. Para sakto. May folding bed, may una na, tapos may kumot pas. Ayan po, binayaran na natin. Sabi po mga kalingap, kumpleto na, nabayaran na natin lahat. At babalikan na natin si tatay. Titingnan natin kung nandun pa siya. So po mga kalingap, bayad na yung ating um, binaya, nabayaran na natin at babalikan na natin si tatay doon para makuha yung folding bed. Si tatay po mga kalingap. Tay! Ano? Hindi ka nalungkot nung umalis ako?
Hindi naman.
<laughs> Oh.
Baka pala ko nagdalagumtan.
May regalo. Ah, ito po. Yan, okay na. Nabili na natin yung mga gusto mo. Salamat. Ah, lagyan na natin sa loob. Yan. Tay, pambayad oh. Ah, grocery po kami ngayon ni tatay. Tay, pili ka kung anong gusto mo. Tara. Ito kape. Mahilig ka sa kape? Mahilig ka sa kape? Ito kape.
May Pico Blanca.
Ay, mabili tayong kape ko blanca ito. Oh.
Oo.
Ito.
Ang dami na ako.
Isa taong gagawin lahat, mapabuti lang ang kalagayan ng taong nangangailangan at hindi niya pababayaan.
Ayan na lang, yan na lang. Yan na lang. Skyflakes. Nakain ka Skyflakes?
Maghanap ng matutulungan kahit gamit lamang ay bisikleta, katulad ni Rina na inalagaan dahil mahirap ang naging
Ito. Skyflakes, service ko. Ano pang kulang?
Tama na yan.
kalagayan.
Tama na yan.
Di niya iniwan kahit paano mangyari sa kalagayan ay walang
O sige, tara na. Maiinom.
Marami pa gawin namin.
makapagsabi. Nagtiyaga at kanyang minahal, mabuting puso ang kanyang pinairal.
Ha?
Simple, pogi at masiyahin, ano man ang problema ay kakayanin.
So po mga kalingap, kumpleto na.
Di magdadalawang isip na kayo'y tulungan.
Hanap tayo tricycle.
Kalingap Edu, siya ang kaibigan nyo, maaasahan.
Yan. Tay, kunin mo pa yung ano, mayroon pa doon. Yan.
Kalingap nyo na malalapitan, na lagi nandyan kapag kailangan.
Tay, kaya mo yan? May dala rin ako eh. Kaya?
Kalingap Edu ang inyong kaibigan, mabait at mabuti sa kapwa, matulungin sa nangangailangan, masipag at laging matyaga.
Yan po mga kalingap, dala-dala na namin ni tatay yung gamit. Ano, magibat? Palit tayo. Akin na lang pag... Ha? Mag magaan lang.
Kalingap Edu, alam mo na kaibigan nyo.
So yun po mga kalingap, nakarating din tayo sa bahay ni Tatay Dencio. Ano ito? Grabe. Banlat talaga ito ng baboy. Yan. Grabe po, napaka ano dito. Napaka liblib. Magandang umaga po.
Oops.
Ano ka?
Naglag.
Pwede ka
Ayun po, andito na tayo. Ayan. Ay, pagod. Gibat tong dala ta. So ayan po, nailagay na natin yung mga gamit ni tatay.
Ilim ka para wala pang asukal.
Tay, kompleto na. Sa mo ilalagay ang folding bed mo ngayon dito na, saan ka matutulog dito na. Iba na ang pwesto mo niyan, sigurado.
Sa babaw niyan.
Sa ibabaw rin.
Oo.
Ang bira. <laughs>
Ay, nais lang din niya.
Baka lumubog yung folding bed mo pag sa ibabaw. Tay, ano? Masaya ka naman dyan. Buksan po natin, tay. Tingnan natin kung kasya. Ito, ilalagay lang natin dito kung ano.
Kasyang kasya.
Eh, buksan natin yung ano, folding bed. Tara. I-ano ta. Buklatin natin. Testingin natin kung, ka, kung maganda.
Sa mga
Sige daw, try daw natin. Buksan natin. Ito, buksan din natin. Kumot. Yan. At unan. Yan. Yan ang pinili nyo, eh, folding bed eh. Sabi ko sa'yo, kutso na lang eh. Ayaw nyo naman. Ang laman.
Kasyang kasya sa
Ay, ganda.
dalawa, sumura ka.
Yan, tikilan natin. Yan natin. I ilagay natin, ilatag natin. Tingnan natin kung maganda.
Sigurado ka ito dyan.
Ha?
Sigurado ka tayo.
Maganda oh.
Ito gano'n na sa pinakang bawa.
Yan. Ang laki.
Atak mo.
Yan. <laughs> Ang laki naman folding bed mo. Oh. Yan na. Shoot na yan. Hindi ka tumikwas ka dyan.
Kikutuas.
O sige, try mo daw. Subukan mo daw sakyan. Tingnan natin kung hindi maano. <laughs> Sige daw. Subukan mong higaan na mabilis lang. <laughs> Tingnan mo kung, kung kaya mong higaan, tay.
Ulit yata.
Ha? Hindi man fix eh. Hindi man fix eh. Gusto mo talaga dyan natutulog, no? Yan. Kaya, pwedeng higaan. Testingan mo nga kung kaya. <laughs> Ano, masarap na.
Sarap na. Itong hirap, bunas ako na dyan.
Baka bumuruloso ka dyan. Yan. Ay, ganda ng higa mo ah.
Taas na.
<laughs> Mataas na. Hindi ka na niyan lalamigin sa likod, ano? May kumot ka pa, yo.
Kumot, may sapin, sasapin ko pa yan.
Ay, di maganda na.
Yung Tatay Dencio, magpasalamat ka sa ating mga viewers.
Hmm.
Magpasalamat ka, tay.
Maraming maraming po salamat sa mga naghandog sa akin ng regalo.
Mm-mm. Salamat. At yan ay gawa ng ating channel. Dahil dyan nakakapag-abot tayo sa kalatatay ng ano, ng pera. At ganoon na rin sa mga, mga nagpapaabot ng tulong po kay Tatay Dencio. Thank you. Grabe. Success ang ating binigay kay tatay. Nagustuhan mo, tatay? Nagustuhan mo pati yung grocery binili ta. Yan. Ano pa? May kulang pa?
Um, kailan ka mabalik naman?
Ay baka mga next week.
Next week.
Mm-mm. Okay lang next week. Ha? Okay lang next week ako magbalik.
Kahit baga basta't sigurado sampung araw.
Mapa mapagamot ako sa'yo next week. Magaling ka mag ano eh.
Hindi na, ako na lang ma... Ay, mapagamot ka sa akin.
Oo.
Kung di ako makakapagamot, maasikaso ko pagamot. Maghahanap lang ako at baka maubos ng kwarta ko lang umabot.
<laughs> Teka lang.
Papasiguro ako.
Teka lang ha. Ay, oh, naubos na yung pera ko. Yan na lang natira. Limandaan. Yan. <laughs> Binilang mo talaga. five hundred yan.
Ayusin ito.
<laughs> Sige tayo, mapaalam na rin ako.
Ah, maraming salamat, maasikaso sila.
Maraming salamat. Oo, grabe. Para mas maging komportable ka, yan, binila na natin si tatay ng ganyan. Salamat tayo, babalikan ulit kita sa susunod para mas masuportahan si tatay. Grabe, kawawa man oh. Dito ka lang talaga natutulog oh. Kawawa si tatay, dito lang lagi natutulog. Malamig. Sige tayo, ano, Dencio. Paalam po. So yun po mga kalingap at ano, tagumpay ang ating pagpunta dito kay Tatay Dencio. Ah, nabigyan natin siya ng tulong. At yun, grabe. Grabe ang lagay ni tatay dito sa kanyang bahay. Kawawang kawawa siya dito. At yun, sa, sa ngayon, yun lang muna kaya natin bigay sa kay tatay kasi mahirap yung ginagawa nung mahirap mag ano, pabahay. Hindi natin kaya yan. At ganito, suporta pa lang muna at mga pangangailangan. Yan lang ang atin natin, yan lang muna ang ating kayang maibigay. At maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Um, please subscribe po kung hindi pa kayo subscribe. Um, please support po si Kalingap Rab, Kuya Bal, Ate Edna Vlogs. At maraming maraming salamat din po sa mga mga taong nagpapaabot ng tulong sa mga tinutulungan ko, kagaya ni tatay. At sa mga taong hindi pa nag-skip ng ads, maraming salamat din. At sa lahat ng mga viewers, thank you po sa inyo lahat. Hanggang sa susunod po. Paalam.